Sa Talayan, Maguindanao del Sur, naaresto ng mga operatiba ng Maguindanao del Sur Police Provincial Office sa ilalim ng ProBar ang top 6 most wanted person sa lalawigan sa isinagawang operasyon. Ang blotter sa report. Ang sospek ay kinilala sa alias na Arman. Inaresto ito sa bisa ng warrant of arrest sa kasong Acts of Lasciviousness. Ayon sa mga otoridad, naging matagumpay ang operasyon sa tulong ng isang concerned citizen na agad nagbigay ng impormasyon hinggil sa kinaroroonan ng sospek. Kasalukuyang nakakulong sa Guindulungan Municipal Police Station si alias Arman para sa kaukulang dokumentasyon at disposisyon. Pinuri naman ni PNP Pro Bar Regional Director Police Brigadier General Jason De Guzman ang mga operatiba sa kanilang dedikasyon sa kampanya ng PNP laban sa mga wanted na personalidad. Binigyang diin din niya ang mahalagang papel ng pakikipagtulungan ng komunidad sa patuloy na laban kontra kriminalidad.